Burado na rin yung mga bahay dito. River Channel Improvement. Abot siya hanggang dito. Control.
Na-demolish na yung mga barong-barong dito sa Marikina River. At ito na po yung gagawing Pasig Marikina River Channel Improvement. Ang aim ng project nito ay para mabawasan yung flooding dito sa Metro Manila through pag-upgrade nitong infrastructure at sustainable river management. So itong pagpapagawa nila kabayan, kasama dito yung pag-construction ng floodgate, pagpapalagay ng mga dike, at itong dredging, which is malaki na yung pagbabago dito sa Marikina River. Tingnan mo kung gaano kalalim na at kalawak. So yung pag-demolish ng mga bahay dito, para mas papalawakin na ito. Dito kasi abutin itong gagawing dito kasi abutin yung gagawing dike. So ngayon, i-update natin yung mga bahay na na-demolish. Tuloy-tuloy pa to. Mahaba-haba rin, mga ilang metro din to mga bahay ang ma-demolish dito.
Hey! Nandito na tayo sa tawiran na Pasig na na-demolish. Yan mismo sa Marikina River para gagawin ko na to. Flood control project. Alright, so nandito na tayo kabayan. Pupunta na natin yung mga bahay na na-demolish dito. Ito yung ginagawang pabahay ito kabayan sa Pasig City. Oh. Laki na oh. Ayan, nandito na tayo. Ang bilis, wipe out na agad oh. Wala na, burado na rin yung mga bahay dito. May flood control.
Pinagsumbong nila bata, nakabay. Isa. Tara na, go, tara na. May talon.
Ganyan kapulo dito.
Okay na tayo dyan eh. Laki naman eh.
Bilis, so yung gagawin kon kabayan na Pasig Marikina River Channel Improvement. Abot siya hanggang dito. Pa na rin, lalawakan na rin to eh. Nandiyan na siya.
Lain tayo dyan eh.
So isipin mo pag dediretso na dito yan, malawak yung kailangan. Kasama rin kasi dito sa gagawing Pasig Marikina Channel Improvement kabayan, yung kuan ito. Pagpapalawak para mas mabilis yung flow ng tubig. Yan, ganyan kapulido itong project. Yan. So marami na pa itong mga bahay ang i-demolish. Hindi pa tapos dito.
Nasa bungad pa lang tayo dun sa dulo, meron pa. Ray-ray pa to. So para ako na, tanggal na lahat dito. Bakod na rin pala. Kahit dyan ka ba, nakasirado na rin, no? Yan, so in-update lang natin, mukhang maray-ray pa to. Nagsimula na to sila kabayan, pero paisa-isa yung pag-demolish. Yan ang kasi sabay-sabay ito eh. Tulad yan, no? Unti-unting tinatanggal na. Ayan, tulad din kabayan, yung mga kasama pa nito, medyo mahirap pa kasi. Ito pa yung karugtong nyo.
Dito?
Oo.
Magde-demolish na rito.
Ang kasama sir, yan hanggang saan ba sir? Yun dyan?
Hanggang, yan, yung bahay ko na yan, hanggang may tagging po dyan na ano.
Yung puti na cancer kasama yan dyan?
Yung puti na bahay na yan, hindi yan.
Hindi na.
Pero ito kasama to. May tagging yan.
Malawak pala na. So ang kailangan pala dito, hanggang dyan. So kuwan pala sir, talagang lalawakin pala nila itong Marikina River.
Oo.
Okay. So kuwan sir, na meron na kinakuhang pang-upa.
Ah, wala pa. Hindi pa kami nabibigyan ng substitute dito dahil gawa ng
Kung hindi mabibigyan ng unit dun sir, kuwan na, after nung pangrenta, kayo na bahala kan doon, maghanap. Kasi parang may rental naman yata yun dyan, di ba?
ah,
Ganon din, pero kaya lang maganda, mura.
mura lang. Mga nasa tatlo yata, 2,000 lang.
So hanap ko na lang ng kuwan, apartment na.
Yan, substitute lang. Yan ang kailangan na.
So kuwan ba dito sir, ano ba tawag nito? Binabaha ba kayo dito?
Ay, buti nga kamo ngayon eh.
Hindi na masyado.
Hindi tumuloy ang ulan eh.
Pero usually sir, nung last July hanggang saan po yung baha dito, hindi naman na-wash out.
Hindi naman. Tumaas talaga tubig.
Siguro abot lang dito.
Siguro mga baywang. Dito, hanggang dito.
Hanggang bewang, mataas pa rin pala. Pero hindi katulad dati nung hindi pa nagawa tong flood control, lampas tao talaga.
Ay, oo.
Oh, kasi kondo, pero may interview ako dati sir, ilang beses na na-wash out, no? Yung bahay.
Ay, oo, yung Ondoy. Talagang wasak talaga rin.
Grabe pala, isipin mo yung tubig, abot ng dito. No? Sa puno ka ba yun? Kasi wash out yung bahay talaga eh. Abot yung second palapag. Ayan.
Taas. Siguro mamaya mataas yung puno na yan.
Kailangan problema ito sir, hindi naman matatanggal lahat ng bahay, merong matitira.
Meron mga gilid na lang yun.
Pero siguro hindi na masyadong apektado yan sir, no? Kasi lalagyan na ng kondo yan, eh, flood control, no?
Hindi na.
Hindi na siguro masyadong abutin.
Oo.
Ilang taon na kayo dito sir?
Dumating ako rito 1992.
Oh, tagal na pala, 30 years na pala. Kaya ba, update lang natin. So mukhang marami pa to dito. After nyan, i-clear pa. Ah, dito pa kabayan yung na-interview natin last time. Yan, naglagay na rin sila ng mga pailaw. Marami pa to. Siguro i-clear na lang yung mga debris dyan. Tagal din kasi more than 30 years din yung mga nakatira dito. So, kanan tara. Talagang dito na talaga sila lumaki. Iba nga dito, since birth pa. Tira dito, eh, mas mapaayos na kasi malilipat na sila. Kasi alam nyo ba dito, more than twice na silang na-wash out. Totally wash out talaga. Itong bahay mo, lubog din. Wasak talaga. So gagastos ka na naman kasi yung dati yung Marikina River, hindi pa na dredging yan. Puro baso, puro burak pa yung ilalim. Buti ngayon, nag-improve na. Ito dati ko yata to. Parang ito yata yung bodega dati. Kaya yung huling sulyap. Yan, kahit gabi, nagtatrabaho sila dyan, no? Sa flood control. So yun dito sir, a lot of volunteer nag-demolish.
Wala. Doon sila kung sa dulo.
Sa dulo ngayon kasi doon mas marami. Yan sir, di nakasama yan.
Ay, malaki.
Oo.
Hindi na yan.
Ah, sige.
Hindi na kasama yan. Ito. Ang kasama niya ito.
Ayun, isa na yan. Na may wala nang bubong. Yan.
Ayan. So halos karamihan pala gawa dito, sir, sa hollow blocks na pala.
Halos dito, halos ano na to eh. Ayun pa, ayun. Yan na lang, dalawang bahay na lang.
Pero hindi pa nasunugan dito dati, sir.
Ha?
Hindi pa nasunugan dito.
Ha?
Hindi pa nasunugan.
Ay, wala.
Wala pa. Okay, ayos.
Wala.
Ibig sabihin kon maayos yung mga kuryente, no?
Wala. Ah, wala.
Hindi basta kan. Sa mga ibang lugar, sir, kuan talaga.
Kasi pag na ano, yung inuuna kasi ang kuryente muna bago ano.
Oh, dapat maayos yung ano.
Oo, naayos ka agad nila pag.